Gusto mo bang magsimula ng negosyo sa damit? Today, may ipapakita ko sa inyo na store dito sa Taytay Tiangge na isa talaga sa pinakamurang suppliers ng local clothing items. Ay ngayon, pupuntahan natin ang JRJ Garments Trading Incorporation. Direct manufacturer sila, kaya mostly dito galing ang mga paninda ng mga maraming sellers. From Divisoria, Baclaran, at pati mga resellers sa iba't ibang probinsya. Ay talagang sila yung suki ng mga online sellers dahil mura na, maganda pa ang quality. At ang pinakagusto ko dito kapag napunta ako ng Taytay Tiangge, ay nako, sa tapat lang yung parking area. Kasi minsan talaga nakaka-stress din yung paghahanap ng parking. At searchable din sila sa Google Maps kaya hindi ka maliligaw. Ang kagandahan dito, hindi sila basta bumibili lang sa iba. Guys, sila mismo ang gumagawa ng damit. From tela to pagtatahi. As in literal, lahat dito ginagawa. Tapos ang nakakaganda, meron din silang mga exclusive prints na sila lang ang meron. Kaya kung gusto mo ng designs na hindi mo makikita sa ibang tindahan, dito mo makukuha yun. Ay naku, ako ata ang unang mabubudol dito. Ang gaganda ng mga damit, ng mga tops at dress. Tapos alam niyo naman ako, talagang quality at dapat maganda. Ay talagang pasok ito sa akin. At alam niyo ba ang pinaka-inspiring dito? Yung may-ari mismo, nagsimula lang sa 6,000 na ayuda. Marami silang pinagdaanan na trabaho. From tindera, vendor, naglako, nagtry sa online selling. Ngayon ay may malaking patahian na sila at physical store dito sa Taytay. Nakaka-proud at talagang nakaka-motivate. Insert ko lang, mga Bisaya din pala sila. Eh grabe no, grabe jud madiskarte ning mga Bisaya. Aside sa mga butan, ay grabe jud kakugihan. At syempre yung presyo, sobrang panalo. May item sila na from 20 pesos hanggang sa 100 plus. Sobrang perfect to if ever naghahanap kayo pang regalo, pang OOTD, pang party, pang mall, or di kaya pang araw-araw. Kung gusto niyo naman umorder online, eto yung kanilang TikTok account. Pwede kayo makapag-check out dyan or di kaya eto yung kanilang Facebook account. Sobrang dami nilang designs. Perfect talaga pang buong pamilya. Kaya kung naghahanap ka ng mura, quality at direct supplier talaga, subukan mo silang puntahan. Sobrang nag-enjoy nga ako sa araw na to kasi hindi lang ako nakahanap ng mga damit para sa akin, kundi sobrang nag-enjoy din ako sa chikahan namin ni Madam at Sir. Ay iba talaga mag-usap yung mga Bisaya, no? So quality, check. Mura, check. Legit, check. Inspiration, check. Kompleto na. Kaya simulan mo na ang negosyo mo dito. Kaya sign mo na to. Punta ka na!